Isipin ninyo, mga kapatid, kung gaano stress yung inabot ng mga apostol noon. Sapagkat yung nasa nila ay hindi lang matindi, kundi ano raw, napakatindi. At ang katunayang napakatindi, ang akala nila, e eh, halos matapos na ang kanilang buhay. Pero kasi lingkod ng Diyos eh, Mga tao ng Diyos, mga hinirang niya. Paano po kung harapin ng mga hinirang ng Diyos yung mga stressful na nasasagupa nilang sitwasyon sa kanilang buhay. Ang sabi po sa atin eh, yun pa ang pinakamabuting bagay na nangyari. Ang mga tuni na lingkod ng Diyos, pagka napakatindi na ng kanilang nasasagupa, anong kanilang ginagawa, mga kapatid? Nagtitiwala kanino? Sa Diyos. Sa Diyos. Bakit po marapat lang sa Diyos magtiwala? Ano dahilan? Kasi sa Diyos walang imposible Isipin mo pagka ang katampi mo ang Panginoong Diyos. Paano ka magkakaroon ng mabigat na problema? Eh siya ang kakampi mo. Walang imposible sa Kanya. Diyan namin kayo hinihikayat mong kapatid. Kung ang Diyos ang kasama natin sa ating buhay, sapagkat sa Kanya tayo nagtitiwala, mapagtatagumpayan natin ang lahat ng bagay. Kaya ang kinakailangan, mga kapatid, sa Diyos tayo lumapit. Pagka tayo tumawag sa Diyos sa panahon ng mabigat na suliranin sa ating buhay, ang sabi ng Biblia, di ringgin tayo nino ng Diyos. Pero saan niya ginawa yung pagtawag niya? Ano ba yung templo? Kung baga sa ating panahon, kusaling sambahan. Anong ginagawa sa kusaling sambahan o sa templo? Doon, nagpupunta ang mga lingkod ng Diyos para sila ay ano? Sumamba sa Diyos sa makatwid yung magtawag nila sa Diyos, ginawa nila sa panahon ng kanilang pagsamba. Kasi ang Panginoong Diyos sa pagsamba, diringgin ang ating pong mga panalangin. Pagka dito tayo tumawag sa Kanya, makararating kaagad sa Kanyang pantingin ang ating mga panawagan. Doon natin matatawang Kanyang pagtulog. Kaya ang mga tunay na lingkod ng Diyos, anuman, gaano man kabigat ang kanilang nasasagupang, hindi sila tumitigil sa kanilang pagsamba. Kaya walang dahilan para tayo mawala ng pag-asa. Walang dahilan para tayo manghina kung mayroong mabigat na problema. Ang kailangan lang lalong patatagin at patibayin ang ating pagtitiwala sa Diyos. Pagka mabuti kang tao sa bayan ng Diyos, ang sabi ng Biblia, pakikinggan kung tayo ay nananangi sa Kanya. Mga kapatid, yan ang ating sampalatayanan kaya namin sinikap makarating dito, alam namin marami sa inyo nangangailangan ng tulong ng Diyos. Kaya, baliwala yung stress, baliwala yung depresyon, eh bakit po may ng stress at saka ng depresyon? Yun nga, pinipilit niya, yung sarili niya, ang lumutas. Hindi mo makakaya yun kahit ano gawin mo. Eh pero sino lang ang tanging makalulutas? Ang Diyos kailan pagka nagtiwala tayo sa Kanya. E eh bakit tayo kinukumbinsi ng Diyos sapagkat siya lamang ang tanging makapagmamalasakit sa, sa atin at doon natin mararamdaman yung Kanyang pagmamahal para tayo makalampas sa lahat ng iyan. Magdibigay sa atin ang kalakasan, magdibigay sa atin ang kumpiyansang kapayapaan. Sino po yan? Ang ating Panginoong Heso Kristo. Sa hindi lang ang ating Panginoong Diyos ang ating maasahan, kundi maging ang ating Panginoong Sokristo. Ang kailangan lang ay magtiwala. Ang kailangan lang ay manalim. Ang kailangan lang ay sumampalataya panghawakan yung magagawa ng Diyos at maging ng ating Panginoong Sokristo.